Magandang araw po sa lahat mga bossing. So maraming salamat po uh, kay Sir Nick. Sa shoutout pa kay Sir Nick Villa ng Surigao uh, City. Siya po yung nanalo sa ating uh, parapol. Nung nakaraan, kung maalala niyo po yung uh, Escolin map na white at saka uh, dalawang sweater Boston na pulit po mga bossing. So siya po yung nanalo. So for today's video mga bossing, uh, pipili ulit tayo. Magsiselection tayo ng uh, parapol natin sa linggong ito mga bossing. So pipili po tayo ng uh, four heads na battle stag. Uh, yung pipiliin po natin na broad stag quality. Uh, kung sakali po kayo po yung manalo, uh, pwede nyo pong gawing ganador. So yun po yung kagandahan dito mga bossing, uh, sa mga pinipili natin. So broad stag quality talaga yung ating pinipili para naman po ay uh, maging sulit po yung three hundred pesos nyo mga bossing. So tara po mga bossing, uh, pipili po tayo dito. So yung pagpapilian po pala natin mga bossing, uh, four hundred twenty plus po ito mga bossing. So kung makikita nyo dyan, uh, dun po sa dulo yung gate ng farm po mga bossing. So ayan po mga bossing. So dito tayo ngayon sa aking bahay mga bossing, dito sa loob ng farm uh, ni Bis, uh, Boss Martin Escolin mga bossing. So tara po mga bossing, samahan nyo ko at uh, pipili po tayo mga bossing. So yan po mga bossing, oh. Uh, isa sa mga napili natin. Yan po mga bossing. Napakagandang manok. Uh, yung crosses po niyan mga bossing, uh, isang sweater uh, na five K na i-cross po sa yellow legged hats. Uh, three fourth sweater, one fourth yellow legged hats mga bossing. So yan po yung kakalabasan niya mga bossing. So may meron na po siyang bandera. So pipili po po tayo dito mga bossing. Ah, ito maganda ito. Ayan po mga bossing, oh. Ayan. So yung bloodline po niyan mga bossing, uh, isang sweater Boston. Ayan po mga bossing yung ating uh, sweater Boston. fifty fifty.
So pipili pa po tayo dito ng iba pa mga bossing. So ito may nakita ko dito isang uh, Escolin map mga bossing oh. Ayan. Yan po yung ating uh, Escolin map. Medyo mahiyain po yung ating Santa Claus. So yung kapatid nito mga bossing, nilaban natin nung nakaraan dun sa Manila Arena. So yung nilaban po natin na uh, Bulik map sa puti mga bossing. So isang panalo, uh, isang talo mga bossing. So sumali tayo doon sa uh, nung thirty nitong October. So yung score po natin doon mga bossing, uh, three wins, three lost. Yun po mga bossing, six tag yun. Ayan po mga bossing yung ating uh, map. So hindi po natin yan paparapol mga bossing. Pipili pa po tayo dito. Ang dami ngayon mga maganda dito mga boss. Ah, ito din oh, maganda din to. Ayan po mga bossing. Yan naman po mga bossing. Uh, ang bloodline po niyan isang possum na na-cross din po sa Boston. Yan po siya mga bossing. fifty fifty din po yan mga bossing. fifty Boston, uh, fifty possum. Yan po mga bossing ha. So yung mapipili po natin mga bossing, uh, doon na natin i-finalize doon sa uh, dulo. Kung saan po, doon ko po nilalagay yung ating uh, parapol. So kung yan oh, meron pa tayong mga damo-damo dito. Uh, hindi pa po natin nahakot. So yun po mga bossing, yung ating Escolin White na napili po mga bossing. So yun po, uh, isasama natin po yan sa ating uh, parapol. Tingnan naman po mga bossing kung gaano ka quality yung ating uh, Escolin White. So yun po mga bossing ha. Gwapong gwapo yan. Yan po siya.
Yan po. Yan po mga bossing yung ating bulik ah. Ayan po siya mga bossing. Gwapong gwapo po yan mga bossing. High station. Uh, good bone. Good balance. Ayan po siya mga bossing ha. So good luck po sa mananalo ito mga bossing. So hanggang dito na po yung ating video mga bossing. At uh, maraming salamat pa rin po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking uh, munting YouTube channel mga bossing. So God bless pong sa lahat po mga bossing. At uh, happy Halloween mga bossing. God bless po.